Hello! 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 Si Miss Ito, transformed na ulit.
Hello! Si Miss Ito. Guys, nandito ako sa labas sa Ortigas Extension. Malapit lang sa amin kasi nagutom ako. Kasi ang dami kong ginagawang quotation and proposal para sa mga Christmas party and events ngayong November and December. Pero, nahihirapan ako. Kaya bago sumakit ang ulo ko tsaka mawalan ako ng isip, kain muna tayo! Guys, nandito ako sa Ortigas Extension, oh. Ayun yung hideout. Tagal ko na hindi nakakapunta dyan sa hideout. Bakit ako nag-vlog? Kasi hindi ko alam kung anong kakainin ko. Saan ako kakain? Dito ba sa Jollibee, Chowking, or sa Burger King? Or sila na lang yung kakainin natin. Charot, keme! Punta muna tayo sa Burger King. Gusto ko din dito sa Burger King kasi gusto ko yung Whopper, Whopper, Wafer. Kaso parang bitin ako dyan. Thanks, kuya. Ano pa kakainin ko? I got an idea. Alam ko na kukunin ko na lang lahat. So mag-a-la carte na lang ako, sis. Anong masarap? Yung extra long or yung flame grilled? <laughs>
Parehas naman, sir.
Sinar niya ako talaga. Dalawahin mo na para sa nanay ko yung isa. Number 34 tayo. Ayun na nga lang yung trip natin ngayon, guys. Tikman natin lahat. So, titikman ko. Dito muna tayo sa Burger King. We'll just wait for the order. Guys, dumating na yung order. Tikman natin. Let's tikim, tikim. Ang extra long chicken junior. Yan. Hindi ako umorder ng drinks ha. Kasi ang dami pa akong kakainin. Titikman natin yung tatlong food chain. Healthy to kasi may veggie. Yung iba hindi healthy. Charot. Masarap. Wala lang ketchup. At very affordable, practical. Kasi 99 pesos nito guys, may drinks ka na. Nag-a la carte ako, 60 ang isa.
Sarap. Dalawa binili ko kasi para kay nanay. Sarap. Pero nakakauhaw. Hindi ako uminom na. Sa third food chain tayo. Ngayon ako order ng drink. My last bite. It's good. Sarap. Okay na tayo with tinga. Thanks, Burger King. Next, Chowking. Kakainin natin dito yung mga affordable lang. Now we're here. Ano masarap orderin? We'll see. Ayun, mix and match. Yan, meron silang mix and match, guys. Parang ang sarap nito. Ito, hindi pwede to.
Yes, po, pwede po.
99 lang.
Yes.
Ay, ito ba yun? Hindi, ayoko mag-rice. Busog na busog na ako, te. Siguro isang, bigyan mo ako ng, itry ko tong pansit canton. Tapos bigyan mo ako ng, eto.
Mochi.
Yes.
For dining po ito, sir.
Buchi, tsaka pansit canton. For dine-in.
And additional
Lahat sila tinatawag nila akong sir. Mukha akong lalaki ngayon. So kanina, ay, tayo na lang natin yung order natin. Wala na naman akong iinumin.
Thank you po, ma'am.
Ayan. Salamat for calling me, ma'am. Ibig sabihin ng ma'am, mama. Dito lang ako kakain sa labas kasi medyo tahimik kasi sa loob ang lakas ng sounds. So matatalo ako. Kasi hindi pa, pag nilagay ko to sa YouTube, hindi ko na to ilalagay sa YouTube. Hindi mamomonetize. Andito na order! Oh, tingnan nyo guys. Dito ako sa labas, mas maganda ambience dito. Guys, ito yung in-order ko for 99 pesos. Mix and match dito sa Chowking. Wala pa rin akong tubig or any drinks kasi mabubusog ako kasi meron pa tayong pangatlong food chain. Let's eat! Uy, madami yung pansit nila. Parang hindi ko to kayang ubusin pero itatry ko. Nag-crave din ako nito eh. Maraming tinda sa lugar namin na pansit pero mamaya pa yung mga alas 3. Tsaka ang butche, favorite ko din sa butche. Yung pansit ng Chowking guys, dry. Iba talaga ang luto ng pansit Pinoy. Pero masarap. Masarap. Masarap pa. Sino sa inyo dito ang nag-uulam ng pansit? Ako gusto ko ulam may ulam pansit. Tapos may konting isda or manok. Ah. Now, butche. This is a good combination, ha. Mix and match. Konti na lang. Konti na lang. Busog na ako.
Eh, pangalawa pa lang, tubusog na ako. Hindi ko na maubos. Last bite. Grabe. Gulay is real. Gulay is life. And last butche. Last bite para sa butche. Ah! Yum, yum, yum. Done. Good. Uhaw na ako dahil. Thank you, Chowking. Now, guys, last Jollibee. Jollibee naman tayo. Hindi ko alam kung anong orderin ko dito. Busog na ako dahil. Siyempre, drinks. Let's pull. Oh my God, ito. Ano na yung ordering ko dito? May mix and match sila dito for sure. Speaking, mix and match. What to order, guys? Meron kayong ano, Coke float?
Wala. Tsaka choco sundae. Pineapple. Wala.
Wala daw. Actually, ang gusto ko talaga, chicken spaghetti. Pero busog na busog na ako. Saglit lang, ate. Wait lang.
Aga wala.
Final na to. Hindi ko natupad yung chicken spaghetti ko. Isa nito.
15 minutes po sa Jolly Hotdog, sir. Wala.
15 minutes. Title. Hindi ko alam kung ano kakainin ko na, dahil. Hindi ko na maubos yung chicken spaghetti. Dahil nakakaloka. Busog na busog na ako. Ano ang huli kong order? Eto na. Tumunog na. Guys, my final meal is eto na.
So no diet.
Eh,
Super diet naman, walang rice.
kanina pa ako kain ng kain. As in, wait lang. Guys, meron na akong ka-table. <laughs>
May ka-date.
Hello, ka-date daw.
<laughs> Hello.
Lagot. Bong.
Ligaya lang.
Marikina ka pa?
May ligaya lang.
Oh my God.
It's okay.
Saan ka galing yan?
Sa work. I've been working.
Ah, sa work? Saan ka nag-work?
7-Eleven ako.
Ah, sa 7-Eleven. Ah, sa branch?
Sa may, Ortigas Park. Actually, malapit lang.
Sa Ortigas Park. Saan yung Ortigas Park?
Dito lang sa may part ng, di ba,
Parang di ko alam yun.
ayun.
May nakilala ko. Pero parang ngengi yata siya. Guys, final. Spaghetti and chicken. Ito na mangyayari sa akin. Hindi ko kayang ubusin to. Kuya, opo, oo, kuya, ano, kuya, okay na po. Okay po kami ha. Oo, okay po. Nagwawala si kuya. Guys, hindi ko kaya. Suko ako. Iti-take out ko to.
Vlogger ka?
May nakita pa akong kaibigan. Te! Te! Donnie Ray! O, di ba?
Ang aking beauty queen na friend. Hindi ko na carry te. Guys, ito ang aking pinakamatalinong beauty queen. Ano na? Ganda. Ang ganda, oh. Galing Singapore. Guys, that's the end of my challenge tonight. Hindi ko kinaya yung pangatlo kasi busog na busog na ako. Tapos yung bakla kong kaibigan, ginawa pa niya akong ano dito, oh, para kami nasa airport. Yun lang, holla to Miss Eta. Ingat kayo lagi. Bye! Te, ang ganda mo, te, para kang babae. Fresh ka dyan da. Bye, everybody! Holla to Miss Eta. Hello, si Miss Eta.